Magandang umaga. Ito po ang handog ni Mayor ngayong umaga, arroz caldo.
Super happy birthday naman.
Nakunan mo na yung mga dukha sa ibaba?
Ito si Madam magsasalita.
Tapos na ba ang mga dukha?
Ang mga pobre, kunan mo.
Oo. Wala, mga lugaw lang kami, brownies.
Eh, yung mga third world.
Mga anak magluluta.
Ano yan? Yung feeding program ni Mayor? Kayo ba ang mga recipient ng feeding program?
Mayor, ano masasabi niyo sa successful na program niyo?
Abay, napakaganda nitong naisip niyong paraan na to para tayo magkasalo-salo sa bayan ng Kubo. Hayaan niyo sa susunod.
Yung ano, medical mission mo.
Sa susunod, lalakayan natin ng pondo para hindi lang lugaw ang kakainin natin.
Yung medical mission mo, yung libreng tuli.
Oo, sasamahan natin ng libreng tuloy. At saka magpapatubig ako dito. Nakikita mo ba yung mga yung mga kalupaan dyan? Ayan, yan. Nakuha na natin yan eh. Nakuha ko rin sa mga kalaban natin eh. Kaya pwede na natin bakuran yan sa susunod.
Mayor, kailan niyo po ba sisimulan yung flyover papunta dito?
Eh, nabanggit ko na kay Presidente yon at bibigyan daw niya ako ng extra budget dahil uh, gusto niya rin makasama rito eh.
Tignan mo yung mga dukha nakatingin.
Third world. Mga dukha.
Para lang mga baboy na ito.